Kumusta mga ka-atletiko? Sa bawat team sports may mga player tayo na tinatawag na untradeable. Ito ay yung mga manlalaro na tinuturing na MVP o most valuable player para sa kani-kanilang koponan. At bawat top players ng koponan, may mga masasabi tayong hindi-hindi pwedeng ipamigay kahit ano pang willing na ipalit ng ibang teams. Ito ang aming listahan ng top 5 untradeable superstars ngayon sa NBA. Number 1, Anthony Edwards. Alam mong espesyal ka kung kinukumpara ka na sa arguably greatest of all time na si Michael Jordan. Yan ang comparison na nakuha ni Anthony Edwards nang pangunahan niya ang Minnesota sa deep playoff run. Sa edad na 22, nagawa ng baliktarin ni Ant-Man ang katayuan ng Timberwolves. Kung dati ay hindi makatungtong sa playoffs ang naturang koponan, ngayon ay pumesto lang naman sila sa top 3 sa talented na Western Conference. Lalong maraming humanga kay Edwards ng kanyang pangunahan ng Timberwolves kontra Denver Nuggets. Marami kasing nagsasabi na near impossible na matalo ang Denver Nuggets sa isang playoff series, pero ginawa ito ni Edwards. Dagdag pa dyan na tila si Ant na ang pinoposisyon bilang susunod na face ng NBA. Charismatic din kasi ang Minnesota superstar na kahit kaninong fanbase ay natutuwa sa kanya. Kaya naman ay tingin namin ay malabong bitawan ng Timberwolves si Ant at ito na ang magiging kanilang centerpiece sa mga susunod pang taon. Number 2, Nikola Jokic. Nabanggit na rin naman natin ang Denver Nuggets, syempre ay kasama rin sa listahan ang kanilang star player na si Nikola Jokic. Si Jokic ay breath of fresh air sa NBA. Dati ay napapamangha tayo kapag athletic o kung todo dumakdak ang isang player. Giniba ni Jokic ang perspektibo na yon dahil kaya naman palang mag-champion ng isang manlalaro kahit hindi ito sobrang taas tumalon at malayo ang katawan sa mga ibang athletic players. Suwabe lang maglaro si Jokic. Kung titignan nga sa court ay hindi mo aakalain na kaya nitong mag-dominate. Pero dahil sa angkin niyang basketball IQ, vision sa court at leadership skills ay tinitingala siya hindi lang ng kanyang mga kakampi kundi pati ng mga opposing superstar sa court. Number 3, Luka Doncic. Kung raw talent lang ang pag-uusapan, si Luka Doncic na ang nasa tuktok ng NBA. Bago siya dumating sa Dallas ay tila walang direksyon ng franchise. Pagpasok niya ay biglang naging instant playoff contenders ang koponan. Katulad ni Jokic, unconventional din ang playing style ni Luka na effective sa modern day NBA. Hindi siya kabilisan gumalaw sa court pero kaya kanyang lusutan sa pamamagitan ng kanyang mga nakakalinlang na moves. Dagdag pa dyan na halos triple-double ang average lagi ng Slovenian star, kaya nga siya tinatawag na Luka Magic. Buhat nang dumating si Luka sa Dallas ay isang beses pa lang silang nawala sa playoff contention at ngayon ay nakapasok na sila sa finals na sa tingin namin ay hindi ang huling beses na makikita natin si Luka sa championship rounds. Number 4, Shai Gilgeous-Alexander. Para sa amin, si Shai Gilgeous-Alexander na marahil ang pinaka-underrated na basketball player ngayon sa NBA. May iba kasing hindi gusto ang playstyle niya na tinatawag siyang free throw merchant dahil sa dami ng pitong tinatawag kapag siya ang binabantayan ng mga kalaban.
Pero kung papanoorin nyo lang ng buo ang mga laban ng Oklahoma City Thunder, makikita nyo na there's more to SGA than his scoring prowess. Tied lang naman siya sa may pinakamaraming steals sa regular season. Defensively din ay active siya dahil isa siya sa mga guards na halos 1 block per game. Pagdating naman sa efficiency, isa siya sa may pinakamataas na field goal percentage sa 53.5%. Wala ngang nag-aakala na makakapasok ang OKC sa playoffs ngayong season dahil to be honest, kung ikukumpara sa ibang team ay hindi mo naman masasabing kaya nang makasabay ng kanilang roster sa ibang veteran teams. Pero nagawa nilang maging top-seeded team sa Western Conference dahil na rin sa pangunguna ni SGA. Number 5, Victor Wembanyama. Marami siguro ang kwe-question sa pick namin na ito, pero sa tingin namin kahit sinong koponan ang makakuha kay Wembanyama ay hindi na gugustuhin pakawalan pa ang alien-like player na ito. Dati nga ay unicorn ang tawag natin sa mga archetype tulad ni Wemby. Matangkad na kayang mag-dribble at may decent jumper. Pero bakit alien ang tawag ng karamihan kay Wemby? Ito'y dahil out of this world na ang kanyang ginagawa sa court. Sa height na 7'4" at wingspan na 8 feet, hindi dapat posible na gumalaw na mistulang scoring guard si Wemby. Pero nagagawa niya ito at kahit ang mga basketball experts ay hindi maintindihan kung paano ito nagiging posible. Kapag nag-mature na si Wemby at tumagal na sa NBA, paniguradong magiging cornerstone siya ng isang dynasty na nagbabadya sa liga. May nakalimutan ba kaming player, mga ka-atletiko? I-comment mo na yan.